Pa dumarating ang tamang panahon para sa kanila. Ang masasabi namin, deserve.
Tapos ang isang segment ng It's Showtime kung saan nabanggit ni Kim ang salitang deserve, hindi niya inasahan ang matinding pambabatikos mula sa netizens. Marami ang nag-ugnay sa kanyang sinabi sa kanyang o sa nangyari kay dating Pangulong Duterte, dahilan upang umani siya ng negatibong reaksyon online. Dahil sa sunod-sunod na pambabash, hindi napigilan ni Kim ang maging emosyonal sa programa, kung saan ipinahayag niya ang kanyang saloobin at kahit usakit na nararamdaman. Aniya, walang intensyon na makasakit ng kahit sino, ngunit bilang isang public figure, madalas siyang nakapagkamalang may ibang kahulugan ang kanyang mga salita. Sa kabila ng mga kritisismo, marami rin ang nagtanggol sa kanya, pinapalakas ang kanyang loob at pinapaalahanan na manatili siyang totoo sa kanyang sarili. Sa huli, pinili ni Kim na ipagpatuloy ang pagiging positibo na nagpapakita ng kanyang katatagan sa kabila ng mga pagsubok sa industriya. Hindi ito ang unang pagkakataon na naranasan ni Kim Chiu ang matinding panghusga mula sa publiko. Noong kasagsagan ng pandemya, napulaan din siya dahil sa kanyang pahayag tungkol sa batas, ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ginamit niya ang pagkakataon upang ipakita ang kanyang kakayahang bumangon mula sa pagkakamali. Ngayon, muling sinubok ang kanyang tatag sa harap ng mapanuring mata sa publiko. Sa kabila ng mga batikos, ipinakita niya ay isang taong may pusong mapagkumbaba at marunong tumanggap ng pagkakamali kung kinakailangan. Sa social media, hati ang opinyon ng mga publiko. Ayon ng ilan, patuloy siyang kinukundina at sinasabing dapat maging mas maingat siya sa kanyang mga sinasabi. Lalo na't isa siyang personalidad na iniidolo ng marami. Ngunit may mga taga-suporta rin siyang nagpahayag ng kanilang pagmamahal at pangunawa. Ayon sa kanila, hindi dapat bigyan ng masamang kahulugan ang kanyang sinabi, lalo na't walang direktang pagtukoy sa anumang issue. Sa halip na batikusin, mas mainam na bigyan ng pagkakataon si Kim upang magpaliwanag ang kanyang panig at matuto mula sa pangyayaring ito. Dahil sa isyong ito, muling nabuksan ang usapin tungkol sa epekto ng social media sa mental health ng mga artista at public figures. Madalas ang isang simpleng pahayag ay maaaring palakihin at gawing kontrobersya na naging sanhi ng matinding emosyonal na paghihirap sa mga sangkot. Para kay Kim, ang masakit na salita mula sa bashers ay hindi madaling baliwalain, subalit sa kabila ng kanyang pagluha, ipinapakita niya ang kanyang tapang sa pagpili na huwag magpaapekto ng husto at ipagpatuloy ang kanyang trabaho ng may ngiti sa kanyang mukha.
Sa huli, ang pangyayaring ito ay isang paalala na ang mga salita ay maaaring magkaroon ng maraming interpretasyon, lalo na sa mata ng publiko. Bilang isang artista, alam ni Kim Chiu na may kaakibat na responsibilidad ang pagiging isang tao o isang public figure, ngunit tulad ng ibang tao, siya rin ay nagkakamali at may damdamin. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang pagiging totoo at positibo sa buhay. Maraming salamat sa inyong panunood.